Okay guys, ang gagawin natin ngayon guys no ay mag-ano tayo, magbaklas tayo ng spoke. Tanggalin natin yung spoke guys kasi i-repaint natin. Kasi dami na siyang mga kalawang guys no. Yan, nakita nyo guys yung spoke niya, yung rim din niya. Ang una natin gawin guys ay baklasin lang natin tong gulong niya guys no. Yan. Ginamitan ko siya ng panikwat guys. Yan siya guys no. Tingnan nyo lang guys ha. Yan po ang ginagawa ko guys dito guys sa aming bahay. Pag wala na akong gagawin guys no. Tingnan nyo yung background ko guys, ang dilim na talaga guys kasi gabi ko na to ginagawa guys, mga seven P M yata ang oras nito guys. Yan, tinanggal ko yung ano niya, yung takip ng spoke doon sa rim. Yan guys no, ang gagawin natin na spoke ay size na ten millimeter. Yung pananggal natin, pangtanggal ng spoke. Yan guys, sinimulan ko na mag-ikutin yung ano guys, nipple niya guys. Guys, matigas siya guys. Oh. Tingnan niyo guys. Ayan, putol, putol siya guys. Putol to siya guys kasi ang tigas sa kalawang guys ba. Kasi kinakalawang na siya talaga guys no. Yan. Ano siya, luwagan. Ang una natin gawin guys, luwagan lang natin lahat yung mga nipple niya guys na doon sa spoke niya. Kung luwagan natin lahat gamit ng ating ten millimeter na tools, Allen wrench, oh, Allen wrench, spoke wrench. <laughs> Yan guys. Kasi ba, itong, itong ginagawa ko guys, bali ito yung una pang front wheel ito guys no. Dalawa kasi ito guys ba. Kasi ito yung ano, inuna ko kasi i-repaint natin para mabuo natin yung B M X natin na bike na binili natin galing sa scrapan guys. Bali yung mga pisa na kulang guys, palitan lang natin yan guys no. Bibili, bibili lang tayo dito doon sa store ng mga parts natin, kabit dito na yung mga kulang niya guys. Kasi marami tong kulang guys, yung gulong niya, saddle, ano pa yun, basta lahat ng mga kulang, yung mga bearing niya guys, kulang guys. Kaya palitan natin tapos Tapos ito lang muna ang ating inuna, no, para medyo maganda naman tingnan yung B M X natin kahit ano na siya, luma na. Yan, binaklas ko siya lahat niya. Niluwagan ko yung mga spoke niya. Guys, no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys sa ating YouTube channel guys, mag-subscribe na kayo guys. At i-like nyo na to guys at i-share para sa may mga gustong matuto guys ba sa ating mga ganitong content para makita din sa iba, sa iba guys. At kung may mga tanong kayo guys, no, mag-ano lang kayo, mag-comment lang kayo sa ating comment section. At kung may gusto rin kayong mga pagawa guys, kung malapit lang kayo dun, dito sa amin, pwede kayo mag-ano guys, pumunta dito guys para gawin natin yung mga ipagawa nyo guys, kasi pwede rin ako mag-ayos sa inyong mga motor, motor at saka bike guys. Pero sa motor, pero sa motor guys, no, hindi pa ako masyado marunong guys sa mga makina guys. Bale sa akin guys, no, sa mga nandun lang sa labas tulad ng mga align, tapos wiring. Pero hindi pa masyado ako marunong mag-wiring guys, no. Pero may nalalaman ako guys sa mga wiring-wiring guys. Mga seat cover, change sprocket, mga ganyan guys ba. Mga bull race, bearing, mga knuckle, mga ganyan talaga, mga lights lights, marunong din ako guys, mga lights. Tapos sa mga signal light, mga kung ano. Pero yung mga trouble-trouble guys, hindi pa ako masyado guys marunong guys. Pero may nalalaman na rin ako guys, no, kasi lagi akong nag ano, nag-study sa mga ganyan guys ba, na mga trouble. Yan guys, sa mga, ito yung mga tools ko guys, so, ano, nakita nyo naman guys, binili ko siya guys para pag wala akong trabaho guys, may magagamit ako ito sa aming bahay guys. Kasi mahirap na laging nagdadala ng mga tools. Mas maganda pag may tools guys, no. Guys ha, tapusin nyo itong video guys para masubaybayan nyo ito guys, yung pag build ko ng B M X guys, pag restore pala. Kasi restoration ang ating gagawin guys, no. Bali ito pa yung pag-una na aking ginawa guys. Binaklas ko pa siya guys kasi inayos ko pa yung mga ano niya, mga wheel, spoke, mga bearing.
Para pagkabit natin guys sa B M X guys natin na buuhin, tuloy-tuloy na siya guys ba. Para mabuo na natin yung mga ano, yung B M X. Yan. Yan, tinanggal ko na yung spoke niya doon sa hub, no. Kasi natapos naman natin yung paggawa ng ano, pagluwag yung ng nipple ng ating spoke. Yan. Ito yung pang, ito yung front wheel natin inuna guys, no. May isa pa guys nating tatanggalin yung rear wheel niya, yung sa panghuli, kasi ano na din, marami na din kalawang. Eh, bali i-repaint lang natin. And guys, maraming salamat guys, no, sa mga nanonood ngayon guys. Sa hindi pa nakapag-subscribe guys, mag-subscribe na kayo guys. I-click yung notification bell para matuto rin kayo guys ba kung paano makasimbol, kasi ang content natin guys, no, about sa bike at saka motor na guys. Sa pag-build ng mga B M X, pag-restore, pag-assemble, mga bearing, o kahit ano guys na mga trouble-trouble guys dun sa bike guys. Mag-comment lang kayo guys, no, sa baba kung may mga tanong kayo. Sa motor din guys, ano na din ako guys. Kaya may mga tools na ako guys, oh. May mga grinder, may barina, may aligner. Si yung nakabox guys, mga ano yan guys, mga sakit yan. At saka may mga ano dyan, grinder at saka barina guys, no. Yan guys. Yan ang aking ginagawa guys pag ano, pag wala akong trabaho guys ba, may bakanting oras ako. Yan. Kunin na lang natin yung ano, spoke wrench. Tapos ikutin natin yung mga ano niya, nipple niya para matanggal natin guys, no. Yan guys, pataas ang ikot niya guys, no. Taas. Subaybayan nyo lagi ang aking content guys kung paano ko ito ma-build guys, mabuhay guys. Mabuhay ko itong B M X natin guys, nabuhay din guys, no.
Kasi sa part two na to guys, kasi bali part one to guys no, ng ating pag-build ng B M X, pag-restore. Part two, part three, hanggang matapos guys. Para masundan nyo guys pa kung paano ko siya ginagawa guys. Mag-subscribe na kayo guys. I-share naman to guys, basta baka maano, may mga, para makatulong din kayo sa iba guys ba na mga gustong matuto nito guys. Kasi maganda ito guys pag may mga bike tayo guys, may mga motor. Pwede tayo, tayo na lang mag-ayos guys, no, di ba? Pag may mga tools tayo, ano, okay na. Bili lang tayo ng mga pisa. Yan. Binaklas ko na siya guys, no. Ayan siya. Niluwagan ko ng mga nipple niya para madali lang natin baklasin. Hindi na gagamit ang tools guys, no. Pag maluwag na siya, kamayin na lang guys, no. Ayan, tulad nito guys, oh. Tingnan nyo guys. Tapusin nyo hanggang dulo guys para ano guys, matuto din kayo guys. At magtanong kayo guys. Walang problema magtanong din sa comment section guys. Mas better kung magtanong kayo guys, no, para malalaman nyo talaga guys ba kung ano yung mga sagot, ano yung mga tamang sagot, o may mga ika-suggest kayo. Guys, mag-comment kayo guys kung may mga ika-suggestion kayo guys kung ano ang next ating gagawin, mga ganyan guys ba. At kung may mga ano kayo, katanungan o may mga nakita kayo mali, ganyan guys, para maano natin guys, no, malalaman natin. <clears throat> Basta wag nyo lang kalimutan mag-subscribe guys, no, sa ating channel guys. I-like at i-share para makatulong din kayo guys ba sa iba na gustong matuto, baka ma ano nila, mga may interest sila na gustong matuto nito tulad nito ng mga content guys ba about bike at motor. Ayan guys, no, tinaklas natin guys yung ano, mga nipple niya. Tinanggal na natin. Ayan. Hmm, lapit na siya matapos ang ano guys na pagtanggal natin ng spoke. Hmm, ayan siya guys. Diba guys, madali lang naman tanggalin guys.
Pero ang pagkabit nito guys, mahirap ang pagkabit nito guys, basta wala ka pang experience guys. Pag-align, mahirap talaga guys. Pagbaklas, madali lang itong tanggalin guys, no. At saka pag balik mo guys, yung pagkabit ng spoke kasi nakadepende yun sa size. Sa size by size ito ng spoke guys. Pag mali yung nabili nyong size guys, tapos hindi kayo marunong mag-adjust sa pagbahin guys ba, tawag niyan paghati. Kasi hati-hatiin to siya guys, no. Kung ilang ano, para maipasok dun sa wheel. Kasi pag hindi tama guys, yung ano niya, yung traha niya naka, kahit naka full thread na, hindi na, hindi pa siya ano, hindi siya pa maano siya na mahigpitan kasi full thread na talaga, wala na siyang traha kasi sobrang taas. At kung sobrang baba naman guys, hindi maabot, hindi umabot yung ano, nipple niya doon sa spoke. Kasi mali yung paghahati ng ano, spoke. Kasi by size talaga ito guys. Yan guys, natapos na guys, no. Yung pre, yung hub niya, yung front at saka rear. At maraming salamat talaga guys sa inyong panonood guys sa ating first vlog restoration ngayon guys, no, ng B M X. Subabayan nyo ito guys kung paano ko ito mabuo guys. At mag-ingat tayo guys. God bless. Sa